Ano, kaya pa, Master? Salita ka, Master. Ito ang trabaho ng tamad.
Oo, ito ang trabaho ng, ano? Trabaho ng Pilipino.
Dapat sumusunod yung taga-video, ako mag-video. Hindi mo sinusundan eh. Oo, Master, ulit. Ako magsusundan sa'yo. Ako yung mangunguna.
Yun, Mau.
Kahit matanda na ako, sige pa rin sa pangarap.
Ah, tama yun.
Ha?
Ako niya, ikaw gawa nun.
Ano, siya pa naman. Cut mo yan, oh. Agkaindusan ka.
Anting palamay. Sa balay, tilingat kong.